Bagama't walang pormal na kumpirmasyon mula sa kanilang panig, tila hindi na kinakailangang itanong pa kung may espesyal na namamagitan kina Bea Alonzo at Vincent Co. Sa kabila ng pagiging tahimik ng dalawa sa kanilang personal na ugnayan, mas lalong lumalakas ang hinala ng publiko at mga fans na may matamis na pagtitinginan na namamagitan sa kanila. Kamakailan, muling naging usap-usapan sa social media ang dalawa matapos mamataan si Vincent Co sa isang event na may kinalaman sa negosyo ni Bea. Sa ginanap na Bash Warehouse Sale, isang kilalang brand na konektado kay Bea, nandoon si Vincent bilang isa sa mga panauhin. Ayon sa ilang mga netizen na naroroon, kitang-kita raw ang pagiging supportive nito sa aktres. Hindi naman ito ang unang beses na nasangkot ang pangalan ni Vincent sa mga aktibidad ni Bea. Ilang buwan na rin ang nakalilipas mula nang mapansin ng publiko ang madalas na pagsasama ng dalawa, maging sa mga pribadong selebrasyon at ilang social events na dinaluhan nila, magkasama man o hindi, ay hindi maikakailang laging nauugnay ang isa sa isa. Si Vincent Co, isang kilalang negosyante, ay hindi rin baguhan sa mundo ng mga prominenteng personalidad. Ngunit sa kabila ng kanyang tagumpay sa larangan ng negosyo, tila mas nakilala siya ng masa nang maging malapit kay Bea Alonzo, isa sa pinaka-in-demand at respetadong aktres ng kanyang henerasyon. Ayon sa ilang malalapit sa dalawa, hindi na raw lingid sa kaalaman ng kanilang mga kaibigan ang tunay na estado ng relasyon nila, kahit pa hindi nila ito idinadaan sa malalaking pahayag sa media. Bagkus, mas pinipili raw ng aktres at ng negosyante na panatilihin ang pribadong aspeto ng kanilang ugnayan. Gayunpaman, hindi rin naman nila ito itinatago, lalo na't makailang ulit na silang nakikitang magkasama sa publiko. Isa sa mga dahilan kung bakit pinupuri ng marami ang umano'y relasyon ni Bea at Vincent ay ang pagiging supportive ni Vincent sa mga adhikain at karera ni Bea. Bukod sa personal na pagsuporta, pinaniniwalaang isa rin siya sa mga nagbibigay lakas ng loob sa aktres sa kanyang mga business ventures. Katulad ng kanyang pagdalo sa warehouse sale ng Bash, isang simpleng kilos na may malaking kahulugan, lalo na sa paningin ng mga nakakakilala sa kanila. Marami sa fans ni Bea ang natutuwa para sa kanya. Matapos ang ilang taong nagdaan at ang ilan sa kanyang mga naging failed relationships, nararapat lamang daw na matagpuan na niya ang isang taong tunay na nagbibigay suporta, hindi lang bilang artista kundi bilang isang babaeng patuloy na lumalaban para sa kanyang mga pangarap.
Sa kabila ng kasabikan ng publiko sa kung kailan ba aamin ng dalawa, tila wala namang pressure sa panig nila Bea at Vincent. Sa ngayon, mas pinipili nila ang mamuhay ng tahimik, masaya, at puno ng respeto sa isa't isa, kahit wala pang opisyal na deklarasyon ng pag-iibigan. Kung tutuusin, minsan ay sapat na ang mga kilos upang magsilbing patunay ng damdamin. At kung pagbabasehan ng mga kilos ni Bea Alonzo at Vincent Co, mukhang may matamis ngang istoryang unti-unting nabubuo sa pagitan nila.